Nani nyo, pagod na. So for today's araw, lamon pa more. So yung buong araw ko dito, stress talaga ako kasi yung alaga ko hindi nakatulog ng maayos. Buti na lang may ice cream yung alaga kong isa. At buti na lang binigyan niya ako. Tatlo or apat na subo siguro yung nakuha ko dun sa cup niya at saka binigay ko na rin sa kanya. At pagkatapos ko kumain ng ice cream, pinatulog ko muna itong anak kong maliit kasi wala siyang tulog ng maayos talaga. Mainit yung ulo niya. Kahit anong gawin niya, mainit talaga yung ulo niya. Hindi siya na makatulog ng maayos kasi maingay mga kapatid niya. Trinay ko siyang patulugin dito sa sala kung makakatulog siya ng maayos kahit may konting ingay. Pero hindi talaga siya natulog. Doon talaga siya natulog ng maayos sa kabilang kwarto kasi nagreklamo ako sa nanay niya. Sinabi ko sa nanay niya, hindi makatulog ng maayos yung maliit kasi ang ingay ng mga anak mo. Natutulog pa lang yung bata, hahalik-halik ka na ng ilang beses hanggang sa magising na. So, nung nakatulog siya ng mga ilang oras lang siguro, siguro isang oras lang, pinalitan ko siya ng diaper kasi puno na. Tapos pinatulog ko siya ulit. Nahirapan akong patulugin siya kasi ang ingay ng mga kapatid niya. Yung tipong kahit saan ako magpunta, sunod sila ng sunod. Tapos ang nakakainis pa, kahit anong suway mo, hindi talaga nakikinig. O di ba nakakagigil yung ganun, yung antok na antok na yung bata pero hindi makatulog kasi kahit saan siya magpunta may maingay. So mga ilang minuto lang siguro lumabas yung nanay niya galing sa kwarto nila. Ang sabi niya, tingnan ko muna daw yung isang maliit na bata nandun sa CR nagbababad ng tubig. So ang ginawa ko, tiningnan ko lang din, hindi ko na kinuha. Hinayaan ko na sa CR na maglaro at maligo. Habang nandun sa kanya yung batang maliit, niyaya ko si ate kumain. O di ba kain na naman. So ako, ang kinain ko, yung manok na linuto ni ate at saka yung kubos at saka kape. So si ate, yung ginawa niya, naglaga lang siya ng itlog at saka kumain lang siya ng manok. May kape na rin. So habang nagchichismisan kami ni ate, maya-maya lumabas naman si Aswang. Tapos binigay niya yung bata kay ate. Tapos nang binigay niya kay ate yung bata, tinuloy ko lang yung pagkain ko. Pati si ate tinuloy lang din niya yung pagkain niya. Tapos nung tapos na kami ni ate kumain, maya nagtawag siya. Binigay niya sa akin yung damit niya na isusuot, pinaplantsa niya sa akin. Tapos yung bata, kinuha niya ulit. Tapos nang katapos kong plantsahin yung damit niya, binigay ko sa kanya, binigay niya sa akin yung bata. Tapos yun, magpunta ako dito ulit sa sala hanggang sa makaalis na siya. Problema sa kanya, ang tagal niyang magbihis, 1 hour. Yung isang oras na yun mga kanani, wala pa. Hindi pa yan naka-makeup ha. Damit pa lang yan. Tapos ang sasabihin niya, itago yung mga bata. Pag umiyak naman ng isang bata, magkakatok at palalabasin lahat ng bata. Dito sa oras na to, siguro nakaalis na siya kasi naglilinis na kami eh. Mga anong oras na to, siguro mga 10 na to ata ng gabi. Kasi ano, nag-ayos na si ate. Walis si ate pero yung isa kong alaga kumakain pa ng chichirya kaya yung bumalik ulit sa paglilinis. Tipong tapos ka na magwalis pero nakikita mo kumakain pa rin ng chichirya yung mga alaga mo. Tapos pag kumain ng chichirya, kala mo yung batang pinakain mo ng isang taon. O ayan si ate, inulit na naman niya yung pagwawalis. Kasi may isang batang kumain ng patat na kala mo bata. So tinulungan ko na si ate, hinila ko dyan yung upuan, tapos pinagpag namin yung upuan, pati na rin yung sapin ng upuan. O diba, puro upuan?
<laughs> Nung hinila ko yung upuan, si ate naman winalisan niya yung ilalim kasi puro chicheria yung ilalim. From the top talaga si ate naglinis ulit, nagwalis. Ito yung nakakapagod na trabaho, yung ganito na tapos ka na, tapos babalikan mo na naman na wala pang isang minuto, bumalik ka ulit sa ginagawa mo. Tapos ang sasabihin lang sa'yo ng nanay, "Adi, mo mushkila." Wala kang ibang magagawa kundi manggigil na lang sa adi mo mushkila na yan. No choice din kami kasi pag hindi din kami sumunod, di away na naman yun. Mahirap makipag-away kasi ang gusto niya laging tama siya kahit mali naman siya. Wala tayong magagawa kasi nga nani tayo. So habang pinapagpag ko yung sala, ibinalik ko yung cover niya. Si ate, tinapos niya yung pagwawalis niya hanggang dun sa may kusina. Pero hindi pa man kami natatapos kung ano yung ginagawa namin, may kalat na naman sa likod namin. Mapapakamot ka na lang talaga sa ulo pag ganitong ginagawa lagi. Buti na lang yung alaga kong maliit nagpalapag. Kaya kahit papaano nakatulong ako kay ate kahit dito lang sa sala.
Nag-start kang maglinis dito 8 ng gabi, tas matatapos ka 11 ng gabi. Dito lang yun ha, dyan lang sa sala at dyan lang sa harap ng sala.
Kaya minsan talaga mapapasigaw ka na lang sa mga bata eh. Ang problema kasi pag sinigawan mo, ikaw pa yung may kasalanan. O, di ba? So habang inaayos ko yung cover, yung volume ng TV nakakabingi, umabot ng 100 ba. Tapos maya-maya si ate nag-mop na. Hindi pa man si ate natatapos mag-mop. Yung upuan dun sa kabila ay naku Diyos ko, yun na naman yung cover. Hindi ka mapapagod sa trabaho, ang nakakapagod yung mga anak at saka yung ugali nila. Dagan pa ng nanay na mas nakakapagod pa. Ganito lang naman kasarap yung buhay namin, no? Nung natapos na akong lagyan ng cover yung sala, inayos ko na yung upuan kasi hindi pala pantay. Tapos kinuha ko yung unan pero may batang bigla na lang sumulpot. O di ba? Na lang nakinig nung sinabi ko umalis ka dyan kasi nagvi-video ako. Buti na lang hindi siya tumingin sa video. Hay, buhay nga naman, oo.